Guys, tingnan nyo yung langit. Parang uulan, oh. Ayan. Eee, parang uulan ang langit. Yan, oh. Masama ang panahon. Ayan. Ayan. Masama ang panahon. Uulan ata. Ay, bismillah. Uwi na tayo. Tapos na ang duty. Daan tayo ulit dito. Ay. <clears throat> Oh, bismillah. 5 minutes. 5 minutes bago makarating sa bahay. Tignan nyo. Napagod ako, kaya hindi ako masyadong nagdadaldal. Pagod ako, guys. Napagod ako, nakakapagod. Minsan nakakapagod yung gusto mong magkuha, mag-video para may mai-download ka, kaya lang nakakapagod. Pagod ka na sa trabaho, pagod ka pa sa paglalakad. <laughs> Umaga at gabi. Ayan. Tama po, naglalakad po ako kasi po kasya lang po yung pera ko, sahod ko. Pampadala sa Pilipinas, sa mga anak ko, pambayad ko ng bahay. Gustong gusto ko yung sasakyan na yan, oh. Yan. Malaki. Meron pa yan dito nakapark na sasakyan. Ganyan siya, pero mas malaki yun. Ganyan style, pero mas malaki yun. Gustong gusto ko yun. Itim ang kulay.
Bilisan natin tumawid para hindi tayo masagasaan. At mahirap masagasaan. Wala tayong pambayad kahit may insurance tayo dito. Wala tayong pambayad. Kasi may babayaran din naman kahit papaano. Hindi lahat ng mga may insurance covered. Hindi. May babayaran ka rin naman. Dito. Kasi magkabilaan yung tatawirin. Left, right. Kaya wag aanga-anga. Dadaan tayo dyan sa tindahan. Dun oh. Yun oh. Dyan, dyan. Bismillah. Thank you! Nagpark <laughs> si kuya yung taxi. Huminto siya para padaanin niya ako. Salamat sa'yo. Thank you. Daan tayo dyan. <laughs> Yung suki ko. <laughs> Yung suki ko, oh. Pasukin natin. Dito ako pumupunta, bumibili. Pasok tayo doon sa ano.
Hmm? Sige,
Kay suki.
Uy, ulam boy. Ulam ni ate.
Excuse.
Para daw.
Yan siya. <laughs> Diyan kami bumibili. Diyan ako bumibili. Kasi suki ko na yung mga yun eh. May tawad. Malapit na ako. Yan, nagbaha. Wala pang ulan, nagbaha na. <laughs> Wala pang ulan ha, baha na dito sa area na to. <laughs> Yung tindahan na yon, yung makaka-discount ka kahit 1 real, makaka-discount ka doon. Suki ko na yun araw-araw. Pero ngayon hindi ako bumili kasi bumili ako kahapon ng nag-grocery ako ng konti kahapon. So ngayon hindi na ako mag-grocery. Tumingin lang. <laughs> Wala lang, naikwento ko lang at na-share ko lang. So yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat po tayo palagi. Don't forget to subscribe and like. Ingat! Alam nyo guys, may time talaga nakakapagod, no? Bismillah. Oo, nakakapagod. Nandito na ako sa bahay. Nakakapagod, basta pagod. Sino ba namang hindi napapagod? Maglalakad ka sa trabaho, papasok, pauwi, ganun din. Tapos maraming utos yung mga tao doon. Makapagpahinga naman. Kaya lang, talagang napapagod ka na sa paglalakad. Tapos yung buhok ko, ganito pa.
Pagod. Pagod, day. Talagang pagod, day. Nakakapagod, no? Hindi naman kami robot. Napapagod din kami. Kaya lang wala tayong choice kundi magtrabaho. Talagang ganyan ang buhay. Hubad ako ng sapatos. Wala pa yung mga ibang mga kasamahan ko dito sa bahay. Wala pa sila. Aray ko. Wala pa sila. Mamaya pa yun. Madilim pa yung aking kwarto. Bismillah. Oof. Yan. Yan. Mga nilabhan ko nung nakaraang araw. Mga abaya. Aray ko. Oh. Yun lang, guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Maglalaba ako, guys. Magluluto, kakain. Sige, yun lang. At ako'y pagod na talaga. Bye-bye. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi.